Tutol ang grupo ng mga employer, mga bossing, sa dagdag na kontribusyong ipinatutupad ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Kahati kasi ang mga kumpanya sa 5% premium rate ng PhilHealth para sa mga may formal work na sumasahod ng hanggang sa 100,000 piso sa isang buwan. Sa panayam ng DZRH, sinabi ni Sergio Ortiz Luis Jr., presidente ng Employers Confederation of the Philippines, diskumpiyado sila sa pagpapatupad ng PhilHealth ng Universal Healthcare Program, kaya sila ay sumulat na kay Pangulong Bongbong Marcos para i-defer o i-delay ulit ang pagpapatupad ng premium rate increase. Panawagan ni Ortiz Luis kay PBBM, ayusin muna ang sistema ng implementasyon ng UHC o mga serbisyo sa ospital para maramdaman ng taong bayan ang dagdag na kinakaltas sa kanila.
Ako eh, tumataas ang presyo ko pag pag-uusapan niya pag-increase ng PhilHealth na yan eh. Ang masakit ka, eh, pag hindi ka na hospital, hindi ka naman babayaran. Meron sila mga bagong rules na no confinement, no payment. Pag na-confine ka naman, babayaran sa'yo. Kahit 17 yung sakit mo, pipili lang na isang credit. Yung 1K system nila, yun lang ang babayaran.
MBC Network.